Habulin ko kayo hanggang impyerno. Pagdating doon, putulin ko yung titi ninyo, pati ulo ninyo. Nga ang sagot ko.
Mayor, si Marcoleta, i, ano natin, nasa line up siya ng P D P ba? Or are you supporting him?
P D P is my, uh, sa P D P is my party. Marcoleta, susuportahan ko yan. Mahusay, mabait, and he has the integrity. Botohan ninyo si Marcoleta. I'm, kung hindi man ito kampanya, pero kung nandyan na yan siya, I'm asking everybody who's listening now, abot nga to Luzon, botohan ninyo si Marcoleta kasi mahusay yan.
Si Doc Willie Ong, Mayor.